Ba-
Ayan, kunan mo yan. Ang boundary, ayan, kunan mo. Ang ganda.
Ayan, ayan. Ito. Balayan ay
Continue on Palico, Balayan, Batangas Road for seven kilometers.
Palico. <laughs>
Ang dagat, ang ganda. Ayun, nag-aano na sila, oh. Paalis na yung mangingisda.
Masarap bumili ng sariwang isda.
Yun, oh.
Mura. Mura siguro isda din.
Oo. Mm.
Welcome to Barangay San Juan, Batangas. Ayan, dito po tayo ngayon sa Barangay San Juan, Batangas, Balaya. Ito po ang ating resort. Kung gusto niyo po, meron po tayo dito. Welcome, bye-bye, Long Lodge, San Juan. Happy, happy, happy birthday. <laughs> Ayan, happy birthday to you. Special menu. Anong pangalan niya? Sita Pikad. Sikad.
Ate, ate, talagang magbabayad ako.
Ayan.
Padadala ko sa iyo.
Pinikat at inihaw na tamban. At kilawing samutsari. <laughs> Ayan po. Kain po tayo dito po sa tabing dagat. Ayan po. Bukas po makikita ang ganda ng dagat. So ngayon, gabi po ay masarap dahil malamig.
Upuan.
Ay malasing mo kami. Dilim po, gabi po dito sa Barangay San Juan, Balayan, Batangas.
Hello.
So dito po tayo ngayon.
Kompleto ha. Barangay San Juan Balayan ba?
At tayo ay kakain dahil sa birthday ng aming mahal na kaibigan.
Barangay San Juan.
Yan, birthday po niya bukas.
Kompleto ha.
So ngayon, <laughs> ayan po.
Barangay San Juan Balayan, Batangas ha. Ano ba yan?
Ayan ang birthday. Kaso gabi, wala. <laughs> Madilim yung
Nagbablog.
Ayan. Happy, happy. Nakain na siya. Yung kapatid na bayo mo.
Kakain na. Junjun, halika na.
Ayan.
Tingnan mo.
Candlelight ang aming. Oh, ang ganda, diba?
Binigyan ko yung aso na nahulog.
Candlelight ang aming birthday.
Opo. Chu. Mm.
Ayan, oh. Ayan po ang ating biskwit.
Paano ba to? Ano ba dito sinusungkit?
Sinusungkit.
Saan ba sinusungkit dito?
<laughs> Siyempre, para makuha yung laman.
Ilawan mo nga.
Oh.
Dito, dito.
Ayan. Ayan.
O, dito.
Ano ba yan? Posible naman, oh, ano susungkitin mo dyan? <laughs>
Tinitignan ko nga kung may butas.
Hindi ba baliw? <laughs> Ano nga naman sungkitin mo yung ano, yung puwet walang butas. <laughs>
Baka kaparehas ka ni Erlinda, ha? Magluluto kami ng ano, pansit.
Ah.
Sayaw ako ng sayaw yung pala. Na yan, J. Manalo. Nakalagay din dun sa tawilisan, J. Manalo. Ano ba yan po?
Si, Sitio Katang-Katang. <laughs> Sitio Katang-Katang. <laughs> Ayan, dito po tayo ngayon sa Sitio Katang Barangay Nueve. Ayan. Balayan. Dito po tayo ngayon. Umaga, maglalakad po tayo. Papunta po tayo sa Baywalks. Sa playa. Dito sa Balayan, Batangas. Altina Beach House. Ayan, malapit na po tayo. Malapit na tayo, guys. Papunta sa, sa Baywalks. Barangay nueve. Barangay ocho. Tayo po ay galing sa San Juan. Barangay San Juan. So, ngayon ito ay Barangay nueve. Ayan, malapit-lapit na po. Lakad pa more, lakad pa. So, konti na lang. At kaya-kaya naman ang ulan. Hindi naman siya malakas. So, thank you na sa Porok Ochis. Ayan. Good morning po. Papasyal sa inyong lugar na maganda. Ayan, dito na po tayo ngayon sa Baywalks. Ayan. Lakad-lakad po tayo.
Yan, wala pang tao.
Ah, ito ang sinasabi niyong Baywalks.
Wala pang tao.
Wala pang tao. Pero yung beach, maganda siya.
Yan.
Ayan, ito na.
Ang mga foreigner, oh.
So, tayo pala ang tao dito.
Hmm. Wala pang tao.
Lakad-lakad tayo.
Hello guys, good morning. Narito tayo ngayon sa Baywalks. Kung saan dito maraming namamasyal. So sa ngayon wala pa kasi super aga. So nandito ako ngayon sa Balayan, Batangas. Dito po sa Baywalks. Bagasbas. Ayan. Ayan, so napakaaga po nating maglakad-lakad. Ito po, ayan. Maganda po yung kanyang area. Kaya lang umuulan na po ngayon. <laughs> Inuulan ako. <laughs> Iniwan ko yung kasama ko. Sige, sige, lakad-lakad na. Ulan na, ulan. Hello, good morning mga madam.
Good morning.
Ah, interviewin ko kayo ha.
Good morning.
Okay.
Si ma'am. Ayan po si ma'am. Taga rito po siya sa Balayan. Welcome ma'am sa Balayan.
<laughs> Barangay San Juan, Balayan, Batangas.
Ayan. So ano pong mga maisasuggest nyo dito para puntahan ng mga maraming tao dito sa Balayan?
Ito, ito ang pasyalan, Baywalk.
Anong mga, paano nyo mahihikayat mamasyal sa lugar ninyo, ma'am?
<laughs> Pumasyal kayo dito dahil dito ay laging may pasumba.
Sinasabi mo. Come on.
Pasumba, kahit saan may pasumba. Pero kakaiba ba yung inyong pasumba, ma'am?
<laughs>
Lahat ba ng sumusumba dito ay nagiging sexy like that?
Ba, mada madaming ano, madaming nagsusumba dito. <laughs> Nasa na sexy?
<laughs> Ayan. So, ano pong, anong barangay ito?
<laughs> Six set meron.
Barangay, para marating po ninyo dito sa, saan matatagpuan ang Baywalks?
Barangay four na to.
Ah, Barangay four.
Oh, Barangay four.
Okay, ayan. So, pinakamaraming tao dito.
Ay, hindi pala tayo nag
Anong araw? Pinakamaraming tao dito sa Baywalk.
Sabado at Linggo.
Sabado.
Sabado, Linggo. Ayan. Si ma'am po ay ating in-interview dahil birthday po niya ngayon. So, happy
<laughs>
Happy birthday to you.
birthday! Happy birthday to you!
Tuyo, tuyo.
Happy birthday to you!
Tuyong-tuyo.
Tuyong tuyo.
<laughs> Happy birthday!
Tuyong-tuyo.
Umulan po ngayon, kaya maganda-maganda po yung Pasko, ay, yung kanyang birthday kasi ah, maagang blessing po yung dumating sa kanya.
Blessing. Blessing na ulan eh.
Nadiligan po siya ng hamog.
<laughs> Hamog sa madaling araw.
<laughs> Ayan, ang hamog talaga.
Doon pala tayo nagsabi kay Ate Shelly ng bayabas.
Ayan. So, ayan na po ang ating birthday girl na si Cecil Baldino.
Dahil
Baldino?
Bido.
Ah, B, B.
Balbido.
Balbido.
Balbino. Ayan. Po. Hello, mga kasumbager. Mga kasumbager. Tara, tara, dito po tayo sa Baywalks ngayong araw. O, tingnan mo ang ating birthday. Napaka-sexy ng ating birthday girl. O, ayan.
Kumembot kang gayon.
So, ayan po tayo ngayon. Lakad-lakad po tayo muna. At maya-maya po ay magja-jogging-jogging. And then, mamaya-maya mag-run-run-run. <laughs>
Ay, tabok picture tayo dito.
Ayan po ang ating Baywalk. So, maliit lang siya.
Ito, ang ganda oh. Oo.
Maliit lang ating Baywalks na yan. Tama lang na mga, siguro mga one thousand walk, pagod ka na nito. <laughs> Ayan, ayan, ayan ating mga kasama. So, upo po tayo.
Araw na! Wala pa yung araw. Ayan. Doris, dito na yun, oh. Oh, medyo ma makikita lang yung beauty. Ayan. Hello. Ayun po ang kanilang lugar doon sa kabilang area. Ayan, sa Barangay San Juan. Ayan. So, dito po tayo ngayon sa Baywalks, Balayan, Batangas. So, napakaaga po namin. Inagahan po namin kasi mamaya po magsisiksikan, di kami makakakita. <laughs> Kaya, maaga.
Padami mo ng padami ang mag-ano.
Mas maganda maaga. Ayan.
Mag-ano.
Ayan.
Yan, maliwanag na.
Hello. Ayan na po. Malapit na pong sumikat ang Haring Araw. Ang Haring Araw. Ayan. Ito po tayo ngayon. Naglalakad-lakad sa Baywalks, Balayan, Batangas. Hello! Welcome, Balayan Baywalks.
Welcome to Balayan Baywalk.
Ayan. <laughs> Hindi pa makita. Ayan, good morning. Sumikat na po ang Haring Araw dito so tayo sa Baywalks. Sa Balayan Baywalks. Ah, dito. Ayan po ang ating Hello, good morning. Good morning, Balayan, Batangas. Dito po tayo ngayon sa Baywalks, Balayan. Ayan. So, ayan po. Maaga pa po kanina, kaya hindi ako nakapag-live. Ayan. I love, ayan. I love Balayan. I love Balayan. Sa kabila ang ating tabi po niyan ay Mindoro na. So, ayan po.
Yung isa ay bihaw.
Ayan. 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 Hello, hello. Good morning. Haring araw. Ito na, maliwanag na ang ating araw. Maliwanag na ang ating kapaligiran. So, ayan. Dito po tayo ngayon sa Baywalks, Balayan, Batangas. Ayan po ang karagatan.
So, ayan. Napakaaga po nating maglakad dito sa Balayan, Batangas. Ayan po. Ito po yung pinakang signboard. I love Balayan, Batangas. Ayan. So, ayan ba? Ang ganda. Dito na po tayo sa bahay ng ating pinuntahan. Ayun po. Pumasok po sila doon sa gate na white. Ayan. Ito na po ang kanyang bahay. Dito po tayo pupunta ngayon. Ikutin mo.
Sakit ng mata mo.
<laughs> Tuwa! Ayan! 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 <laughs> Wala pa. Lakas.
Two. Three. Galing. <laughs> Galing eh. Ayan.
Umuwi ka dyan sa bahay. Hindi ako pipigilan.
Puro. <laughs> Eh, eh,